Ang Diyos ng ating mga ninuno at pinagmulan ng unang pulo. Ang dakilang Diyos ng ating mga ninuno ay nanggaling sa iba't ibang grupo mula sa iba't ibang kapuluan. Siya ay tinatawag na Bathala ng mga Tagalog, Laon sa mga Bisaya, Kabunian sa mga Ifugao, Lumawig at Kangkanay sa mga Bontok, Kadaklan sa mga Tinguians, Malayari sa mga Zambal, Maykapal sa Kapampangan, Tuluklawin sa Matandang Sulod ng Panay, Tagbusan sa Manobo, Mababaya sa Bukidnon, Melo sa Bilaan, Minadian sa Tiruray, Mamanwa sa Negrito ng Surigao, at Panulak Manabo sa Bagobo ng Mindanao. Diyos ang tawag sa kanya dahil siya ang dahilan ng lahat at pinagmulan ng lahat ng bagay dito sa mundo. Siya rin ang simula bago ang lahat ay nilalang. Ang Bathala o Maykapal ng mga ninuno ng Tagalog ay tumitira sa bundok ng Arayat. Siya ang gumawa ng dagat, langit, lupa at lahat ng tumutubo sa lupa. Siya ang nagbibigay buhay at tagapagligtas sa buong daigdig. Isang palasak na kwento sa Luzon ang nagsabi na wala pang nilikha sa daigdig, kundi ang langit, dagat, at isang uwak na lilipad-lipad na naghahanap ng matutuntungan sa lawak ng karagatan. Wala siyang makita kaya siya'y umisip ng paraan at pinaglaban ang dagat at langit. Ininugan at ibinulwak ng dagat sa langit ang kaniyang tubig. Bilang pagganti, ang langit na may naghulog ng mga bato at lupa sa tubig kaya't napahinto ang alon at nagkaroon ng mga pulo na mapapagpahingahan ng uwak. Ayon naman sa matandang Panay Bisaya, meron ding ibong tinatawag na Manaul na siyang pinakamakapangyarihan sa kalangitan. Ayon sa alamat, pagod na pagod na sa pakikipaglaban sa dagat ang langit kaya siya'y dumalangin sa ibon. Binungkal ni Manaul sa ilalim ng dagat ang kimpal-kimpal na lupa at inihagis sa dagat. Ito ang kauna-unahang pulo. Ang mga Ifugao ay naniniwala sa kanilang Diyos na tinatawag na Kabunian na ayon sa kanila ay nakatira sa ikalimang pinakamataas na lugar ng daigdig. Ang mga Igorot sa Benguet ay naniniwala naman sa kanilang Apolaki, ang mga espiritu ng kidlat. Ito ay lumalang sa unang mga tao at nagturo sa kanila ng mga gawaing kamay. Ang mga Bontok at Kangkanay sa lalawigang Bulubundukin ay naniniwala kay Lumawig na siyang pangunahing Diyos at siyang pinagmulan ng buhay at lumalang sa lahat ng bagay sa mundo. Ayon naman sa mga Bagobong Mindanao, ang Pamulak Manobo ay tumitira sa langit. Nang makita niyang ang daigdig ay walang kalaman-laman, siya ay lumalang ng sari-saring bagay upang ipalamuti sa daigdig. Ang makapangyarihang Diyos ng Bukidnon ay si Mababaya na tumitira sa tahanang tulad din ng sa kaniyang mga sakop. May kapangyarihan at nasasakop niya ang ibang maliliit na Diyos at Diyosa. Sa mitolohiya naman ng mga Tagalog, si Amihan daw at si Habagat ay nag-isang dibdib. Sila ay nakita sa isang bias na kawayang lulutang-lutang sa dagat. Ang bias ng kawayan ay tinuka ng ibon at nang mabutas ay nabiyak, at dito lumabas ang isang lalaki at isang babae. Naiiba naman ang kwento ng paglikha ng mga Maguindanao. Ang Diyos na si Sitli Paramisuli bago namatay ay nagtagubilin sa kaniyang mga anak na lalaki na ang kaniyang suklay ay ibaon sa pinaglibingan sa kaniya. Nang maitanim ito, sumibol at lumaki ang isang puno ng kawayan. Sa biyas ng kawayan nagmula si Putri Torina na napangasawa ni Kabanguan, at ang kanilang mga anak ay siyang kauna-unahang mga Maguindanao.